Sa mabuting balita ngayon, sinabi ni Jesus, walang taong nagsisindi ng ilaw at pagkatapos ay tatakluban ng banga o ilalagay sa ilalim ng higaan. Sa halip, inilalagay ito sa talagang patungan upang makita ng mga pumapasok ang liwanag. Ang ilaw ay nilikha hindi para itago, kundi para magbigay liwanag. Ganito rin ang ating pananampalataya. Hindi ito ibinigay upang manatiling nakatago sa ating puso, kundi upang mahayag at maipakita sa ating salita at gawa. Ipinapakita ni Jesus na ang ating buhay Kristiyano ay may tungkuling magbigay ilaw para sa lahat. Ang bawat isa sa atin ay pinagkatiwalaan ng Diyos ng biyaya, ang ating pananampalataya, ang ating talento, ang ating kabutihan. Ngunit hindi ito para sa sariling kapakinabangan. Kapag itinago natin ang ating pananampalataya dahil sa takot o hiya, para tayong ilaw na tinakluban. Hindi ito nagbubunga at hindi rin nakapagbibigay ng liwanag sa iba. Ipinapaalala sa atin ng mabuting balita na ang pagiging Kristiyano ay hindi pribadong bagay, kundi isang misyon. Tinatawag tayo magdala ng liwanag sa ating pamilya, sa ating trabaho, sa ating komunidad at lipunan. Maging sapat dapat ang ating kabutihan, katapatan at malasakit sa karamihan upang makita ng lahat ang liwanag ng Diyos. Naway sikapin natin huwag maging liwanag na tinakluban, kundi ilaw na nagliliwanag na may dalang pag-asa at patotoo ng pagmamahal ng Diyos.